Paano bumili ng star sa F B Reels? Punta tayo dito sa more. Pagsisendan natin ng star, pindutin natin tong more. Reels. Scroll lang natin pababa, hanapin yung pagsisendan natin ng star. Ayan, teka lang. So, ito, sendan natin siya ng star. Itong video na to. Pindutin lang natin tong comments. Guys, paalala lang pala, ang ginamit ko na apps ay Facebook, hindi Facebook Lite. So, gagawin natin dito, pindutin natin tong comment. Pindutin tong star. Itong star, star na sign. Nakaganda pala dito guys, pag new, pag first time mong bili ng star ay malaki yung masisave mo. Pindutin natin tong star zero. So, kung gusto nyo makamura ng star, sa halagang sixteen pesos ay meron na kayong twenty-nine star. So, pindutin natin to. Itong sixteen. Magbabayad lang muna tayo. Teka lang. So, itap, uh, tap buy. So, pindutin lang natin to. Ah, guys, ano pala yung GCash na gamitin ko, yung pangalawang GCash ko. So, pindutin lang natin yung GCash. So, dito, yung nasa baba, it one one last. Yan na lang pindutin ko. So, kayo, may option kayo. Bago pala kayo makakabili ng star, i-link nyo muna yung um, GCash account nyo. So, ayun na. Tap buy. Mag-no, uh, mag no, no, notify yan kapag ano, siyensya na, medyo ano bulol. Mag-notify siya kapag nabayaran na yung star. Anong nangyari? So, wait lang. So, ayan na. Your payment of sixteen to Google has been successfully. So, ayan na. Na successfully na daw. So, ayun. Back na natin. So, ito, may twenty-nine star na tayo. Magkano ba yung, ano, na-save natin? ten star.
So, ayun, super, super, super duper mura. So, pangalawang bili mo is ang nineteen pesos, eighteen star lang yung mabibili. Kaya super makakasave ka kapag madami kang Facebook account na monetize na sa star or kahit hindi monetize, basta nakalagin lang sa Facebook app. So, ayun, basta first bili ng star, makakaless talaga. So, yung advice ko sa inyo, bumili kayo ng star, gumamit kayo ng ibang account, tapos, yun yung gamitin nyo sa pagbili para makaless kayo, ma-avail nyo yung sixteen pesos, twenty-nine star na. So, sana makatulong tong video na ginawa ko. So, magsisend na tayo ng star. Ito yung piliin natin. Saan ba yun? Scroll lang natin pababa. Um, lagay lang natin dito, thanks for supporting me. Supporting me or th- thanks for supporting my reels. So, char-char na lang yan guys ha. I really appreciate it. So, i-comments na natin yan. So, mag... Uy! Ano nangyari? So, ulitin na lang natin kasi na-failed yung ano natin. So, ito na lang, clap, clap, clap na. Thanks for sharing my, my reels. I really appreciate it. Sana hindi na ito masend failed. Siguro ano, wifi ko yung problem. Hi! Sana yung star. Ah, ayan na guys. So, ayun, successfully yung instrument natin sa pagbili ng murang star. So, sana makatulong tong video na ginawa ko sa inyo. Ayun lang, maraming salamat.
Hi.
Hi, love.
Taku.
Okay.
Mi, naon ko anime.